Gawing tagumpay ang pagsubok. Kumusta, kaibigan? Alam mo, lahat tayo dumadaan sa mga pagkakataong parang suntok sa buhay ang binibigay sa atin ng mundo. Parang ang bigat, hindi ba? Pero teka lang, may sikreto ako: ang mga hamon sa buhay, hindi yan para durugin ka. Nandyan yan para i-build ka. So usap tayo, paano mo pwedeng gawing tagumpay ang mga pagsubok? Ganito kasi yan, sabi nga ni Molière, "The greater the obstacle, the more glory in overcoming it." Napansin mo ba? Lahat ng malaking tagumpay sa buhay, usually nagsisimula yan sa isang matinding pagsubok. Parang sa mga magagandang tagumpay sa pamilya, trabaho o pangarap. Hindi madali, pero grabe rin ang saya kapag nalagpasan mo, di ba? Yung pakiramdam na, "Wow, kinaya ko pala." Sabi rin ni Albert Einstein, "In the middle of difficulty lies opportunity." Ito yung mindset na kailangan natin. Kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sigurado akong may pwedeng matutunan o makuhang bago dyan. Halimbawa, nawalan ka ng trabaho, baka yan na ang chance mo para magnegosyo o matutunan yung skill na matagal mo nang gusto. Lahat ng problema may pinto. Ang tanong lang, handa ka bang hanapin yon? At syempre, ang pinaka-powerful para sa akin, yung sabi ni Bruce Lee, "Do not pray for an easy life, pray for the strength to endure a difficult one." Totoo, di ba? Imbes na magreklamo, bakit ganito ang buhay? Subukan mong magtanong, ano kayang ituturo nito sa akin? Hindi natin kontrolado lahat, pero kaya nating magpalakas at magpatuloy kahit sa gitna ng bagyo. Ito ang gusto kong gawin mo. Isipin mo ang isa sa mga hamon na pinagdadaanan mo ngayon. Isang malaking problema o kahit simpleng struggle. Tanungin mo ang sarili mo, anong opportunity ang nandito? Tapos, magsulat ka ng isang bagay na pwede mong gawin ngayon para simulan harapin yun. Kahit maliit na step lang, basta umpisahan mo. Kaibigan, tandaan mo, hindi hadlang ang mga pagsubok sa buhay, daan yan patungo sa tagumpay. Ang bawat hirap na nalalampasan mo, pinapatibay ka, pinapalakas ka, at ginagawang mas handa para sa mas malalaking blessings. Kaya laban lang, ikaw pa ba? Alam kong kaya mo yan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, kapit lang, tuloy lang. At ipakita sa mundo kung gaano ka kagaling. Nasa iyo ang suporta ko. Kung na-inspire ka, i-like mo na, i-share sa mga friends mong kailangan ng mensaheng ito at mag-subscribe ka na. Laban lang, kita-kits sa susunod.